dungan sa pagsaka sa volume sa basura sa Jansana, Gibutiyag sa labaw sa Waste Management Office kung WMO na kinanglang sugdan sa mga barangay official ang pag-idukar sa ilang mga residente sa tarong nga pag sa mga basura ang moong mando. Gipaboran sa usa ka trabahante sa karinderya nga si Irene Albania. Patod pa ni nga sa mga leader magsugod ang lihok aron nga mapatuman ang proper segregation sa mga basura. Ilay ang nabulok o dilik nabulok. Pero wala man ipaliyar ang barangay pagkuha sa basura. Yes, bigit Manila, they, they, they Dugang ni Ferdinand Pareha ang labaw sa WMO, gipakusga nila ang kampanya sa tibuok syudad sa waste segregation aron hugot mapatuman ang no segregation, no collection policy. Kini sa oras nga matukod na ang cell number 2 sa sanitary landfill human mapuno ang cell number 1. One. one thing nga importante sa barangay, speaking of the barangay nga uh... oh ang pagmanage nila from the household or sa mga uh, unsay mga stakeholders dira no nga i-reduce na to from the source no I ang i barangay yes uh, uh, for por now siguro iko anato nga 60% of that so okay. there's still a room of improvement, improvement. no so that's why I challenge sa kanang mga mangdaugay karon nga ibutang yun sa ilahang nga budget o proper nga Uh, ang proper na waste management. Dugang ni Pareha, usa sa main function sa opisyal sa barangay, mao ang mupatuman sa Republic Act 9003 o Ecological Solid Waste Management Act. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richel Gubalani sa Brigada News Jensen. Brigada News.